Hello guys. So kumusta na po, no? Araw ngayon ng Linggo. No, bukas is uh, January thirty na. So yan na po yung pinakahintay nating araw, no, ng ating gagawing malakihang rally, no? National Hari, uh, National Rally for Peace, no? Okay, so dito tayo, meron tayong news update sa ginagawang mga uh, paghahanda, no, at saka mga kaganapan ngayon doon sa iba't ibang uh, panig na ng Pilipinas na pagdadausan ngayon ng uh, Rally for Peace. So ito, pakinggan natin. So kinuha lang natin ito dito sa uh, Net twenty-five, no? Itong balitang tanghali nila. So bagong-bago ito, alauna twenty-five. Okay? So pakinggan natin. Pero before yan, so shout out sa lahat ng mga kapatid, no, na kasalukuyang naghahanda, no, at maging sa mga uh, kaibigan natin na gustong sumama. Okay, muli po, imbitado kayo. So may mga available pang mga sasakyan na pwede kayong makasama. Okay, sa iba't ibang distrito, makipag-ugnayan lang po sa mga uh, Iglesia ni Cristo uh, members dyan, no, mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. So makipag-ugnayan lang po kayo sa mga bagay ukol dyan. So dito sa amin, ready ready na rin po, no? Gahanda na kami ng mga uh, mga pwedeng pagkain, no, mai-share sa ganitong mga aktibidad. Okay, so pakinggan natin itong news update na special coverage ng Net twenty-five. Okay.
Ihahatid namin sa inyo ang pinakamabagong, pinakabagong balita kaugnay sa mga paghahanda sa National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng bansa. Puspusan na ang paghahanda sa Quirino Grandstand, ang isa sa pinakamalaking venue na pagdarausan ng National Peace, National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo. Nakatutok ngayon doon ang ating mga kasamahan sa labas ng himpilan. Alamin natin ang uh, huling sitwasyon ngayon sa live report ni Eden Santos. Eden?
Yes, Alma, maganda ngayon ang panahon dito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Tamang-tama lamang sa ginagawang preparasyon para sa ilulunsad na National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo. Halos all set na nga dito at nasa final stage na ang preparasyon, particular sa aspetong technical. May mga dumating na tayong mga kababayan dito sa Quirino Grandstand mula sa iba't ibang probinsya gaya ng Cabanatuan, Laguna at iba pa na maagang bumiyahe kanina. Pero meron na rin galing sa Quezon City na dumating dito. Nais nila kasi na mas uh, maagang uh, pumunta at magpalipas ng gabi para hindi na raw sumabay sa dagsa ng mga kababayan natin na makikipagkaisa sa rally bukas. Handa na rin yung mga maraming portalet para bukas sakaling abutan ng Call of Nature ang ating mga kababayan na magtutungo at makikiisa dito sa gagawing National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo.
Kanina meron na tayong nadaanan ng mga kababayan natin na naghahanda ng kanilang mga placard na nagsasag-, uh, nagsasaad nga ng mga panawagang pagkakaisa at kapayapaan para sa bansa at mamamayan. May mga dadaanan din tayong mga miyembro ng SCAN, may mga nakaset up silang mga tent, hindi malapit dito sa Quirino Grandstand. Meron din sa uh, medyo mga malalayong strategical areas ano, para naman sa pagtugon sa anumang mga emergency na posibleng mangyari. Mula dito sa Quirino Grandstand para sa National Rally for Peace, Eden Santos, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa iyo, Eden Santos, dyan sa Quirino Grandstand. Ilang kalsada sa Maynila ang isasara bukas para sa National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo na gaganapin sa Quirino Grandstand. Ayon sa Manila Public Information Office, sarado ang siyam na kalye para sa mga sasakyan na manggagaling sa southbound lane ng Roxas Boulevard, A. Mabini at Maria Orosa, kaya't pinapayuhan ng mga motorista na lumiko sa kanan sa U N Avenue patungo sa kanilang destinasyon. Ang mga truck na bumabiyahe sa northbound lane ng Osmeña Highway patungo Mel Lopez Boulevard ay maaaring lumiko para pakanan sa President Quirino Avenue, paakyat sa Mabini Bridge. Ang mga nanggagaling sa Ayala Boulevard patungong Finance Road at F. Burgos Avenue ay maaaring kumaliwa sa Taft Avenue patungo sa kanilang destinasyon. Mawala ng signal ng cellphone sa bahagi ng Divisoria Plaza sa Cagayan de Oro City. Ito'y dahil na rin sa i- sa idaraos na National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo bukas sa nasabing lungsod. Sa harap nito, humihingi naman ng paumanhin at pangunawa ang kinauukulan sa publiko. Sa Quezon Province naman, paluwas na sa Maynila ang mga lalahok sa National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo bukas. Detalye sa live report ni Martin Banaag. Martin!
Nakahanda na ang mga taga-lalawigan ng Quezon, partikular na ang mga taga-Lucena City. Katunayan, pasado alas diyes ng umaga ngayong araw ay patungo na ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo kasama ng kailang mga kaibigan at kakilala. Nakahandang sumuporta at makaisa sa National Rally for Peace na gaganapin sa Quirino Grandstand bukas. Sa ating panayam, sa ating uh, mga na-interview, kina Kanoli Marvin Legaspi Armandi ay uh, excited na sila at masaya na tumungo sa lugar upang makiisa dito at maipahayag sa mga namumuno sa ating bansa na dapat unahin ang mga kinakaharap na suliranin sa ating bansa at para rin ipahayag ang kapayapaan ng ating bansa. Sa ngayon ay nakakaranas tayo ng bigat ng trapiko sa kahabaan ng Lipa, Batangas sa kasalukuyan. Live dito sa Lipa, Batangas para sa National Rally for Peace, special coverage, Martin Banaag, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat, Martin. Sa Surigao City naman tayo ngayon, umarangkada na ang mga checkpoints sa gitna na rin ng pagkakaroon ng National Rally for Peace na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo bukas. Maayos namang sumusunod ang mga motorista na dumaraan sa National Highway na pagdarausan nito. Detalye sa live report ni Juanite James.
Yes, Alma, bagamat kami sa Surigao City ay papunta pa lamang sa venue, opisyal nang sinimulan ang simultaneous na Comelec checkpoint sa Surigao City. Ang aktibidad ay pinangungunahan ni Attorney Alvin Prandi Canta, Surigao del Norte Provincial Election Supervisor, kasama si Police Colonel Warren Dablo, P N P Provincial Director, Lieutenant Colonel Jasper T. Kakayan, Philippine Army, Executive Officer ng thirtieth I B Philippine Army Lieutenant Colonel Diomedes Cuadra Junior ng Surigao del Norte Mobile Force Commander, Petty Officer third Class Darlian Palen ng Philippine Coast Guard. Naging maayos at cooperative ang mga dumadaan sa National Highway na siyang pinagdadausan ng simultaneous activity. Ipinapaalala sa komunidad ang mga dapat at hindi dapat gawin sa buong panahon ng Comelec ban dahil may mga kaukulang penalties ang lalabag sa batas na ipaiiral sa ganitong pagkakataon. Mula dito sa Surigao City, James Juanite, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa iyo, James Juanite from Surigao City. Upang bigyan daan ng National Peace Rally bukas na gaganapin sa Quirino Grandstand sa Maynila at iba pang bahagi ng bansa, sinuspindi na rin ang klase sa public elementary and secondary levels sa Cagayan de Oro. Ipinag-utos na din ng Department of Interior and Local Government na wala ring pasok ang pampublikong tanggapan. Gayunman, ang mga tanggapan ng bangko sa delivery ng basic at health services, preparasyon, uh, health services preparation at uh, nagre-responde kapag uh, may kalamidad ay tuloy ang pasok at on-call pa rin sila. Ang Peace Rally ng Iglesia ni Cristo ay sabay-sabay na gaganapin sa labing tatlo o thirteen na lugar sa bansa kasama ang main site sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ang mga site ay sa Vigan sa Ilocos Sur, Isabela, Albay, Palawan, Cebu, Bacolod, Ormoc sa Leyte, Iloilo, Davao, Butuan, Pagadian at Cagayan de Oro.
So ayan po mga Kaps, ang ating update sa araw na ito. So antabayanan pa po yung iba pang mga uh, i-upload natin na video, no? So huwag kalimutan, like, subscribe at share na rin po ang ating YouTube channels, no? Gnob's Vlogs. Okay, tuloy-tuloy po ating paghanda. Ingat po tayong lahat.